Hi mga mama Sa ipitang muli karoon kayo nagkadawat na ganyan o text ikat sa lambang na nakuha ni Vogue sa ato ng taong kaya sa pagkakinan po kung itong i-verify kung tinood ba nga na will do nga ginatag ipaabot si Facebook na to no itong susiyon na ni problema ni kay Kuan mara pa siyong matuktaan yung ATM na doon daw matuktaan tungkol sa karagagsod pero matuktaan rep sa kay kung sa signal kung sabi ni no So, itong suwayan na ni Karon, Tan tan na to kung ba do so nang kujap sa ka excited ba no, ini mo ma explain po eh. so na <laughs> to e, suway na to og inquire kung tinuod ba jud so nga nasugdan na ne, ne ta ni meta so para sa so, uban na, na? Good, nga uh, sugod-sugod pa kini ato ginagmay ra gud dili man nga sa nga na na kilat na okay, so. oh yes <laughs> oh tinuod jud na no na ang atong account nabining ng na so karon mag-withdraw ta atong withdraw ni kay ato ning ang atong plano jud is ato ning ihatag ni kanang atitisi ka tong atong ato artista kanang atong diwata ato kay daga nang nang bas na ho kay ara kuno gilanahan sa atitisi ara kuno gipakaawawan so karon nagbunga ang mga pagbas ang mga pagsaway sa mga tao ato maning ibalik ni atitisi aron ipatambaw So kay bundag naman no? So excited ta nga mo bakod kay ato sang uh, a na atong ligamuhan sa si TTC kay kanuna request ni titis to as per tudlo pod ni kay Ryan dapat juga no mo ka ni sa TTC mga lawoy may ana so ato nga lawoy ani kay mo mo joy mo po isang ganahan kay karon magud sa sitwasyon ni TTC nga na sa gibate dili jud nga mukaon og ganang mga bisag nga pagkaon gawas na sabaw sa kay murag na hiwi mo kung nang ni Ati si tinggal tingali dana po ni sa jahang sakit so karon nga tanaw no, mga sa paghaling ita na tagtuan kaya rong sukdana na nato ni nga to ang opisyo andam nang mga panakot kini itong kamunggay maroon sa itong madali dani yang you know? kaya ang kamunggay maumong ko rin ang pinaka powerful kuno nga tanaman nga niya sa kalibutan sa so, itong suwayan unsa ato po neng, subakan aning piniritong isda nakabantay ba mo aning uzo mo tayre sa tua mao man ni ato ang botanganan kaning iskalon o kaning mga kabinet nga sa mga op-op ok -ok, ug mga bagtok no na. so, sa nato daan sa si TTC samtang nahinanok pa sa TTC wa mo makabantay na gamay na jojamo gikan sa isang tiil bagtak hadto na kadto ang, ang kuan sa panglawas ni TTC And, pabugnaw sa siya, gamit ang electric fan Pero saan ni Gatubang na yaman ako no, Pero mo dyan yung kahimtang ni ATTC Deteriorating ka uh, dyan ang isang health Sa na nga lisud dyan ka dyan masakit Karong panahon na kung wata sa may kwarta kay magkadiindiin dyan tao Kung saan na to pagatiman na itong lawas So karoon na to nang iandam daan Yung ato ang ihatagay ni ATTC Nang iandam daan Kaya ito surprise isurprise na Kaya kay sa kaybog, Na dito ihatagay nga yung aning Para at least makwakwaan po di sa hang ba no so karon ti waso na to ni atong nilawoy ato ni ning ibutang ni atong kamunggay ilaw last na to ni arong dili matuoy kung adjon baka sa TPC ani eh. Okay, naluto na. so magdugang patag usa kay para pod ni nanay loading. So kani day si TTC di ay no nga aning atong bay kanang nagatiman po din taw ni sa inahan nga 94 years old imagina na igibati si Ate TC na padud sa giatiman so, karon natandog ko kay paguli na ho gabi eh, ni sumbong in si nang hilak kuno silang duha kay ni matod pang Ate nga doy imbis unta kay ahong gipaambog si mama ani arong akoy magaliman ni sa akoy magatiman na unsa na ba hinon ni ron ang ako na man giatiman ang mama kay si atiti Tisay bisas paglubag anang kuan sa kanang nay sa gasol dili sa makaimo kay binhod kadto isang lawas halos gani mapalit sa di sa mataro nga mo barog so karon atong giandam dan natong lamisa mayroong ato na silang kuanon andaman daan nasakto po ning init kadto ang sabaw ang atong ipangagda nila kini si TTC is ga hanglan, as per advice sa isang doktor nga kinanglan na doon isa o ng chemotherapy pero tungod kay sa kawadun lagi kining kwarta nga itong ipatambaw na wapas so din taon masugdi tambaw so, mauna, nga tarong panahon na na ito kay mga kailang mga politiko kay nga adto at ito magsigig sulong-sulong nga -sulong, sila mga opisina sa si ikag hangzo nga hatagi ko hatagi ko na, karon nga wakay kaila wakay hibang kaagan mamatay jud ta sa tong sakit <coughs> mo nang kini ni atiti si ato ng ni toning aga ko na lalaya sa yang gigdan sa kay piligro og matumba sa sa kay magkurog man sa ko na og kanang dili matarong nga mag magbarog nang lisod sa isang kaimtang plus naapos sa si, tiguwang agiatiman nga si nanay loading pod hanap-hanap ng pananaw kay naman siya katara na ko yata no na. Surprise and don't siya. Gidoan siya. O uh, sa kaibo nga tungunan na siya nginagawan. Sa mga kingon sa mga tao nga kipagkawawan o sa TTC dili that was entertainment unsa karon natong gibalik niza. sa ni-share po siya nga nade kuno po yung mga tao nga ni-paabot po ni Zaw So sa mga tao nga nay paabot ug tabang ni ATTC ug katong gusto pang mo paabot ug tabang ni ATTC, welcome jud nung tanan. Pwede pud nga akong ibutang ana ang imong GCash number para ana nijo direkta nga ihug kung naa moy gusto nga ipaabot nga tabang nila kaysa pagkakaron. Gakinanglan ka jud si ATTC sa inyong hugot nga pagampo ug naa moy mga pinansyal nga tabang nga ihatag. Welcome ka jud na namong dawaton para sa inyong kaayuhan O sa inyong mga magihatagon nga kasing-kasing um, sa ganang hinaut unta nga kani nga video makapanuktok ninjo para sa ikapatambaw to ni Ati tungod kay makita na nato ni Ati, kay, nato ni Ati nga strong ka jo ang ijahang kanang fighting spirit ba uh, nakigbisog jo ja kahimtang karon nga um, endometrial cancer kini siya si di ay jamu ni siya anak no naminjo ni siya jamu siya anak unsa gahajo inton puzas siya bana no unsa mayajo naman naman galing no kay na poy siya mga iksoon mga pagumangkon andam sa kalunay pong sa kubang ni